Yan, congratulations! Halika rito. Nanalo ka ng 500 pesos. Nanalo ka ng 500, 500. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Sorry, medyo paos na po ako kasi marami na kami napuntahan. Medyo hindi na umabot dito. Dapat nakakanta pa ako, mayroon na sana akong kanta, kaya lang hindi na kaya talaga ng lalamunan ko. Paos na ako. Ayan, once again, ako nga pala si Diwata Pares. Medyo paos lang ng konti. Nandito po ako, syempre, para samahan po ang ating vendor party list na pinangunahan po ni Madam Malou Lipana. Dahil ang layunin lang po ng vendor party list ay matulungan paangatin ang bawat Pilipino na maninda para po mapaangat tayong lahat. Mamaya po, magbibigay po si Madam Malou ng mensahe para malaman niyo kung ano talaga ang adhikain o ano talaga ang maitutulong sa atin ng vendor party list. At syempre, kasama ko ngayon si Magdalena Pax. Nandito si Madam, halika dito.
Magdalena!
Siguro naman marami din nakakilala kay Magdalena Pax. Ayan, batiin mo naman sila.
Alam mo ba, pagod na pagod ako, pero nung dumating ako, ang dami mga gwapo. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Lahat po ng mga Marites, magsigawan!
Ayan si Magdalena Pax. Akala nyo kanina si Ivana Alawi, hindi. Nakawig lang siya. Siya talaga si Magdalena Pax. Ayan, nakilala ka na ng tao. So yan guys, maraming salamat po sa inyong lahat. So hindi na ako, ikaw na lang kaya kumanta ng kanta ko. Paos na kasi ako, sana sa susunod makabalik ako dito kasi marami na kami napuntahan. So bali pang ano na kayo, pang 10. Diwata Pares, kung ako'y tawagin, ang mga bashers nanggigigil sa akin. Ayaw pag-awat, paano kong pipigilin ang mga tao sa lagi ko. Hindi talaga kaya, sorry. Sunod na lang. Ayan, maraming salamat po. At ngayon naman po, tawagan natin, syempre, ang pinakamaganda sa lahat, ang leader po mismo ng Vendor Party List. Tawagin natin ang napakabait at napakaganda at matulungin, Miss Malou Lipana. Ayan, madam. Para po magbigay siya ng konting mensahe sa inyong lahat kung paano siya matutulungan, paano ka matutulungan ng Vendor Party List. Ayan po.
Ano, kakanta ulit siya? Gusto niyo? Pag ano, kasi marami na kami naikutan galing kami ng kung saan saan, Quezon City, Manila, no? So, magandang hapon po, Barangay Pinagbuhatan. Ako po ay taga Pasig din. Pero ano po ako, Barangay Caniogan, yung ano ba tawag ito, Bagong Ilog. Yun. So, magandang hapon po sa lahat po na basketball, no? Kasi Centennial. Ayun, yung Centennial 2K ROA. Lahat po ng komite, salamat po. At lalong-lalo na po sa presidente po ng Centennial 2K. Kay Ma'am Maricel Reginio. Lagi na tayo nagkita. Salamat na marami. And ayun, kaibigan naman natin yung kapitan natin dito, si Cap Robin. Yan, best friend natin yan. Napakasipag at napakabait na si Cap Robin. Salamat po. Ayun, nag-enjoy ba kayo? Sino-sino yung mga kasali dito na maglalaro? Madami? Ah, ito, championship na ba? Ah, okay. Alam ko ito si Diwata na mahilig to mag-ano eh. Ano tawag nito? Mag-basketball. May nakakaalam ba kung ano yung tunay na pangalan ni Diwata? Wala. Okay, kalimutan nyo na. Okay. <laughs> Hindi, joke lang. Okay, ganito, kami po, ako po, ano, tama, Malulipana po ang pangalan ko po. Ako po tama po, ako po yung founder po ng Vendors Party List. Okay. So sa Vendors Party List po, hindi ko na pahabain, basta ang layunin po namin ay kung paano po matulungan at maiangat po natin ang sambayanang Pilipino, lalo-lalo na po lahat ng maninindang Pilipino. Sa pagbalik po namin dito, malalaman niyo po kung paano kami makakatulong sa inyo. So lahat po, number one na po dyan, syempre sa pagbibigay ng puhunan at magtatayo po tayo dito. Ay, malapit na po, ngayon pala, meron naman tayong center na dito sa Pasig na ginagawa since taga-Pasig po ang Vendors Party List no. So, yun lang naman po. Muli po, salamat po Ma'am Maricel. Salamat po and sa lahat po ng bumubuo ng committee po ng Centennial 2K. Salamat po ng marami at magandang araw po. Si Diwata po mag-aano po siya ng, ano yung palaro mo, bring me ba o ano, hep hep hooray. Ayun, magpa daw siya at magbibigay siya ng prizes doon sa mga, ano, mga pwede sumali.
Ayan, siyempre bago kami magtapos, para matuwa naman kayo, okay lang ba? Magpalaro muna ng konti lang, sandali lang. Oh, para matuwa naman yung iba. Okay, siyempre kasama ko magpapalaro si Magdalena Pax.
Ayan, bring me lang para mabilis lang. Bring me. Mabilis lang to, guys. Yung unang makakapagbigay dito ng sasabihin namin kung ano yon, tama? Mananalo ng 500, instant 500. Okay, sige. Handa ang inyong mga cellphone. Madali lang to. Handa ang mga cellphone. At bring me 500 pesos. Bring me yung may picture si Madam Malou Lipana kami. May mga picture kami. Kahit tarpaulin na whatsoever. Yung may picture kami. Picture sa cellphone, picture sa cellphone. Paunahan. Paunahan. Ayan, mayroon na. Ayan na, may nanalo na. May nanalo na, may picture tayo. Ayan, kat saka ito ako. Ayan. Okay. May nanalo na. Ayan, congratulations. Asan ang winner? Mayroon na, mayroon na. Okay. Ngayon naman, mag-interview tayo para makilala natin talaga kung gaano nila tayo kaano. O, bago tayo mag-proceed sa pangalawang palaro natin, ang isasagot nyo lang ay, pag sinabi ko vendor, party list, pag sinabi ko party list, vendor, okay? Pag sinabing party list, mahina. Pag sinabing party list, ganon dapat. Okay, dahil dyan, ito na. Madali lang to. Yung makakasagot lang. Ano ang pangalan ng babae nagsalita kanina ng founder ng Vendor Party List, ate? Malo ano? 1, 2, 3, 4, 5. Ano? Malou Lipana ang tamang sagot. Congratulations, nanalo ka ng 500, 500. Pakibigyan ng 500. Ito naman. Diwata Pares. Maraming nakakilala. Kilala ba si Diwata Pares? Sino ang kilala Diwata Pares? Okay, dahil kilala niyo si Diwata Pares, ano ang pangalan ni Diwata Pares? Ang totoong pangalan? Ano? 500 pesos. Hindi po Junjun.
Leo Balbuena.
Yan, congratulations. Halika rito. Nanalo ka ng 500 pesos. Ang tamang sagot ay Deo Balbuena. Ayan, dalawa na lang, dalawa na lang. Ulitin natin, may dalawa pa. Basta party list. Mahina, basta party list. Ayan, very good.
Okay, sige, ganito na lang. Bring me, ah. Mabilisan lang, bring me. Pahingi ako ng uban, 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 uban. Pabilisan, paunahan, uban, uban. Ito na, mayroon na, may hawak na ako. Ayan. Si Kuya sa'yo to. Sabi ko, uban. Huwag ba't mo sinama yung lisa? Ano ba naman yung kuya may kasamang lisa? Si Kuya ang una, uban, 500 pesos. Ayan, pakibigyan. Galing! Basta party list! Basta party list! Maraming salamat. Meron pa? Meron pa, isa pa. Meron pa. Paunahan! Paunahan! Kanina may pinamigay dito. Paunahan pumunta dito ng nakasuot ng Vendor Party List. Nakasuot. Ayan, ito na si Kuya nanalo. Si Kuya nanalo. Bigyan mo si Kuya. Ayan po, basta party list. Basta party list. Maraming salamat po.